Ayon sa Office of Civil Defense Bicol, umakyat na sa higit siyam na dalawang libong individual o halos dalawampung libong pamilya ang apektado ng pagputok ng Bulkang Bulusan sa Sorsogon. walumpu't isa sa mga pamilyang ito ang nananatiling nasa dalawang evacuation centers sa bayan ng Juban. Nasa dalawampu't apat na barangay mula sa mga bayan ng Magallanes, Bulan, Juban at Irosin ang nakapagtala ng ashfall. Kaya bukod sa deklarasyong Code White sa lahat ng ospital, pinayuhan ng Department of Health Bicol ang publiko na mag-ingat para maiwasan ang masamang epekto ng phreatic eruption ng bulkan. Nasa kasalukuyan ay nasa Alert Level one. Kabilang sa mga paalala ang pananatili sa loob ng bahay, paghahanda ng listahan ng mga emergency hotline, pakikinig sa mga anunsyo ng otoridad at pag-iwas sa permanent danger zone. Para sa mga nakararanas ng sintomas dahil sa ashfall, agad na kumonsulta sa health center. Tiniyak naman ng D S W D ang dalawampung libong food packs sa mga apektadong pamilya sa Juban at Irosin. Una nang namahagi ang kagawaran sa dalawang munisipalidad ng dalawang libong food packs.